Good morning, guys. Ayun, today is July eighteen and um, ayun, may bagyo dito sa Pilipinas, dito sa Northern Luzon, dito sa amin, dito sa Tuguegarao, Bagyong Crising. At uh, yun, first time ko ulit ma-experience ito after a year dito sa aking bahay. And kung matagal na kayo nakasubaybay sa akin, aware kayo na dito sa aking bahay ay parang river <laughs> kapag umuulan ng malakas. Ayun, sobrang lakas ng ulan simula kaninang madaling araw pa. Actually, kagabi nag-uulan na. Kaya, as usual, ilog na naman. I don't know kung may lalabas namin ng sasakyan para magpalengke, pero I don't think so kasi tignan nyo naman po ang <laughs> nangyari sa harap ng bahay na naman. Malapit na sa gate yung tubig. Non-stop pa rin yung ulan. Ayan, may tree ducks pa. Mamaya huhuliin ko yan pang adobo. Charot. <laughs> Hindi pala sa akin yan. Ayun. Doon naman ang sa kapitbahay. Kung nakikita nyo, pero ayoko mabasa kasi nga kagigising ko lang. Hindi pa ready ang aking katawang lupa para <laughs> mabasa. At baka magulat lang ako. <laughs> Charot. Magulat talaga. Ayun. Ito yung sa side view ng bahay. Ayan o. Oh, grabe. Wala nang dadaanan papunta doon sa bundok kasi ang taas na naman ng tubig. Ayan. Ayan. Nakita niyo yun? Diba? Amazing. <laughs> Kulang na lang ano. Pupunta ako dyan mamaya para para ano, mag fishing. Wait lang, at tumatawag ang aking ina. Okay, ma? Ha? Sige, tingin ako kung meron. Yes po. Masok ako sa room at ang lamig. Tignan natin dito sa likod ng bahay. Buksan. Oh my gosh. This is literally a huge, big, huge na big pa. This is a lake. Look, oh. This is the back part of my house. Ayan. Ang daming kangkong dito sa baba. Oh, fresh na fresh. Ayan. Kuha na kayo. Charot. <laughs> Akala mo pagmamay-ari eh, no? Ayan, oh, grabe. Mm.
Sarap mag-ihaw ng isda dito. Ayan. So, isara na natin kasi ang aking Mojo Bells ay nag-aas ng kape. So, maghanap tayo. Wait. So, ayan. Nakakuha na tayo ng kape. Kasi nag-aas si Mother Earth ng coffee niya. Baba lang natin.
Mama, wait for me.
No, no. I will go back. I will just give this to Lola. Walang natira dun sa mga duckling ni Ayla. Minurder lahat ni Sasha at saka ni Boomer. Minurder nila yung duckling na ilabas nila doon sa ano, cage. Kainis. Yun, kasi nag-uwi yung stepfather ko ng mga ducklings para kay Ayla. Kaya lang,
Mama, the river is helping the queen.
pinatay nung dalawang toy poodle ko.
Mama, the river is helping the queen.
Yes, it's so heavy, yeah. So, ayun lang.
Mama, the river is helping the queen.
Yan lang yung update <laughs> ngayon and I don't think makakalabas kami ng bahay today. So, buti na lang namalengke si <laughs> Mama kagabi. Bumili siya ng goat meat. So, sisinampalukan kami mamaya. Tsaka meron pa akong sashimi dyan. So, gin na lang ko lang. Charot! <laughs> Anyway, guys, keep safe po. Lalo na sa kung saan yung mata ng bagyo. Keep safe and God bless everyone.